Mapanatag nawa ang ating damdamin at puso, hindi dahil mawawala ang paghihirap sa ating dadaanan, kundi dahil kasama natin si Jesus sa mahirap na daang ito. Siya ang ating kasama. Siya ang ating pag-asa.
Ang pag-ibig ng Diyos at ang ating patuloy na paglilingkod sa Kanya sa kabila ng mga pagsubok at paghihirap, ang tunay na bukal ng pag-asa. Sa Diyos nakaugat ang tunay at walang hanggang pag-asa.
Hilingin natin sa Panginoon na maibalik sa atin ang kalooban ng katulad ng sa bata. Huwag nating ipilit ang sarili nating kaalaman o karunungan upang sa gayon mabuksan ng Diyos ang isip natin at kalooban at maihayag niya sa atin ang kanyang tamang paggabay at karunungan.
Kung gusto mong mahalin ang Diyos, simulan mong mahalin ang taong nasa paligid mo, kahit sino pa yan. Dahil ang tunay na pag-ibig, hindi namimili, hindi nagtatanong, hindi lumilihis ng daan. Ang tunay na pag-ibig, lumalapit, naglilinis ng sugat at nagsasabing, "Kapwa, mahalaga ka." Amen.